So good morning, good morning po sa inyong lahat. Sa lahat ng nanonood po, ma'am, sir, good morning po sa inyong lahat. So ngayon, Teacher's Day ngayon, nila Nathan. So sabi ko kay ma'am, hindi kami makaantay doon sa paaralan. Hindi si Nathan makasali ng ano nila program. So ilagay muna natin yung ano, kahoy natin doon sa itaas. Ito naman ang palagi natin ginagawa sa buhay natin. Araw-araw. Para madali siya matumuyo, itong kahoy. Lagay natin sa baba. Kagabi is malakas yung ulan, dalugdog. So kagabi nag-ano kami ni ate, doon kami nag-vigil kami ni ate doon kay Tatay Vicente. Madali lang ako nag-ano kagabi, nag-uwi dito sa bahay kasi si Nathan. Si Nathan kasi nalagnat. May lagnat si Nathan. Yung ano niya is hindi pa masyado magaling yung sugat sa kanyang ano, ari. <coughs> Siguro, yan siguro ang anuhin niya pag yung parang ano si Mister ng ano ng box net. Renovate lang niya yung mga ano namin, mga sira ng mga box net niya. Tao dito, hindi lang si Mister, kundi yung mga tao dito gumagawa din ng kagaya nito. Mister. Ito yung nylon. Ano pa itawag sa nylon? Ito din ang kailangan nito. Amo na lang ining nylon mo, Jake. Diyos ko.
October na ini dun pang October, November, December. Pit na pang pitsa dos ba dun ugma pitsa 3, pitsa 4, pitsa 5, pitsa 6, pitsa 7, pitsa 8, pitsa 9, pitsa 10, pitsa 11. Ana pati apati aku. Apati ko apati. Iye, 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 iye.
Hapit na gali, October ba ano? November 25, November 25. November, hanera. November 25. To! Hanera apang. Ama! Hanera mo. November 25. Birthday ko. Pang hanera pang birthday ko. Daig na, no? Mahuman yan nga ko naglawa, ini na isa. 21 taba. 22, 23, 24, 25. Ano yan? May kasakit, anesthesia ra. Masakit.
Mapatuloy, matuloy.
Wa pa yan, no? Wa. Ano ba yun? Shoot pa kay, pigang pa ba gani ko? Kalawang ba yan? Pagpatuli.
Pero ikaw isa, hapit na konti sa modeli ako, apang.
Kung ba ako ito pagpatuli? Api, kurog-kurog na ako. Lagi ba akong tanad ng pagkuan na? Apang, ito kaning pagpadaig ng dagom. Naglagi na ako. Lupad na gayud daw. Kasi ko, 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 ko. Labay ba yan doon? Ko, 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 ko.
Si Nathan bagong ligo. Then, yung ano niya, tintin is hindi pa okay. Nabalaka na gid ko sa iyang tintin, oy. Naghubag man kaayo. Sa may maayo nga tambal, oy, amok
Sayro. Sayro. Kuday. Say, wa kuday. Ikaw lang na sa uban. Ang ko, ano naman ko uban.
So, magandang hapon po sa inyong lahat. Naglindol kagabi. So, itong bahay ni ate is sumasayaw daw, sabi ni ate. Nakakatakot daw itong bahay ni ate kagabi. Sumasayaw talagang arikingking. Gumagalaw. Ada, Jesus name. Sobrang gumagalaw talaga itong bahay nila sa lindol. So, si ate nagsaing ng ano, merienda, snack ba, saging. Saing si ate ng saging. Ang init. Pawis, ang raming pawis ko. Raming uwan, ano? So, ang ulam nila is karpa, pinirito. Di ko, bila lagi si gulay, Ling. Kay mas eh. Sayote se. Ay.
Kalabasa at saka sayote yung ano nila ulam at saka kalpa. So kami is ano lang, corned beef lang si Nathan. Ano, din ang ano. Umuulan na naman yung langit natin. Madikulimlim na yung langit. Pakita ko sa inyo yung langit natin. Kapag dito yung ano, yung makulimlim, tuloy umuulan. Kapag dito yung ano, makulimlim. Ano mas kag dadunling kay kamegunda.
Ching ching.
Ay, ching ching din. So,
Iba ka pa bang gusto gawin? My jacket. You're wearing my jacket. Kino-comfort ako, hindi.
Pawis ko, guys.
Kino-comfort mo ako.
Shout out sa lahat ng nanonood po. Una-una po, Ma'am Sir, shout out sa inyo. Then Ma'am Estrella, shout out sa inyo dyan sa Surigao. Then sa lahat ng hindi ko nabanggit, shout out po. Kang Boy Bempi, shout out po, sir, sa inyo. Si Manay Kerr, shout out sa inyo. Shout out sa lahat ng nanonood. Usang-usang na tayo. Thanksgiving. Dito sa Agusan Marsh, sanay na talaga mga tao ng floating house. Ng nakalutang sa tubig. So, hindi na kailangan sila mag-ano doon sa lungsod, sa bayan. Kasi sanay na sila dito mangisda ng ano, manghuli ng isda, yung mga lambat, pukot, screen, mga taga. Ang ano lang dito sa amin is floating. Kailangan dito sa amin floating. Floaters, yung bamboo, then yung bangka kasi hindi ka makaano, hindi ka makapunta doon sa lake sa paghuli ng isda kapag wala kang bangka. Dito sa amin yan ang importante. Tapos yung mga box net.